Pagkakataon ito, pag-usapan po natin ang politika at yung papalapit po na 2025 midterm elections. Nasa kabilang linya po ng ating komunikasyon, ang isa pong political analyst, si Professor Dennis Coronacion mula po sa University of Santo Tomas. Prof. Dennis, magandang tanghali po sa inyo. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23. Drew Nacino po, Prof.
Magandang tanghali po, Sir Drew. Magandang tanghali rin sa inyong mga taga-subaybay.
Opo, Prof, batid namin na napanood nyo na at napakinggan na ho ninyo itong mga maanghang na pahayag at banta po ni Vice President Sara Duterte sa nito pong nakaraang linggo, no, yung sa kanya pong press conference. At hanggang ngayon nga ay samot-sari na pong reaksyon ang nagsusulputan hinggil nga po dito sa kanya pong pahayag. Ano po masasabi nyo doon sa kanya pong inasal, Prof?
Well, gaya po ng reaksyon rin ng karamihan, ano, na-expect ko kasi ng ating mga public officials ay tawag dito ay hindi aasal ng gano'n, hindi magbibitaw ng mga ganong klaseng salita kasi syempre naman as public officials, we consider them as models. Mga ehemplo po sila pagdating sa right conduct at right behavior. Bukod po doon, syempre, we hold them to high moral standards. So, kahit po sabihin natin na sila ay hindi perpekto, mga tao lang, pero hindi ho natin inaasahan na ganun katindi ang kanilang magiging asal. Of course, na napapanood rin ng publiko, no? And considering na ito sa yung kanyang hinanaing ay may kinalaman sa isang personal na bagay, ano? Ito ay hidwaan nila ng ating Pangulo. Sa tingin ko, hindi dapat ito isinasa publiko. Sa tingin ko, dapat pinag-uusapan to in private, sa kanilang dalawa lamang o kaya sa isama na rin din kanilang mga pamilya kasi mukhang na-involve na rin yung kanilang mga family members, ano? So yun po ang aking reaction. Sana hindi na isinaere ng ating Vice Presidente yung ganong kanyang ano, hinanaing. Sana pinahatid na lang ito sa ating Pangulo privately.
So dapat ay kumbaga sila na lang nag-uusap, no? Pero yun na nga, although what's been said has been done, 'di ba? At sa tingin nyo, ano magiging implikasyon ho nito sa side naman po ni Senator Imee Marcos, considering na siya po ay kaibigan ni Vice President Duterte?
Oo nga po eh. I think pati yung mga nakaraan rin ng mga statements yata ni Vice President Sara Duterte, kahit siya ay parang pinatutsadahan din, ano?
Mhm.
Ang alam ko nga, parang siya yung tulay, parang sa pagitan ng dalawang pamilya ito na
Nagbubuklod.
magkaaway, ano?
Mhm.
So, in fact, mas kilala pa nga si Senator Imee Marcos na kakampi ng mga Duterte, kahit kapatid niya ang ating Pangulo.
Mhm. Mhm.
So, pero nananatili siyang tahimik eh. Hindi naman siya nagbibigay ng pahayag tungkol dito.
Mhm.
Hindi siya nagbibigay ng negative reaction. Hindi naman siya nag-express ng galit niya kay Vice President.
Mhm. Mhm.
So, tingin ko ayusin niya through diplomacy, ano? Yung relasyon niya sa pamilya Duterte. Pero I think it should already give her an idea kung ano ang kalagayan niya, kung ano magiging niya doon sa pamilya Duterte.
Mhm.
Kasi mukhang hindi na sila sang-ayon na parang yung kanilang pagiging close kay Senator Imee Marcos.
I mean, oh.
Kasi tingin nga nila, mas bilang miyembro ng pamilya Marcos, malamang-lamang dun yung papanig.
Mhm. Alright. Sa tingin niyo ba, Prof, does it mean it's an all-out war between Marcos and Duterte?
Yes po. It's an all-out war. Actually, medyo ilang buwan na rin natin nakikita, no?
Mhm.
Simula nung nagkaroon ng formal breakup, nag-split itong dalawang dating magkaalyado sa UniTeam.
Mhm.
Nung pinahayag ni Vice President Sara Duterte na siya ihiwalay na sa UniTeam at magre-resign bilang DepEd Secretary.
Mhm.
Yun na po yung umpisa ng all-out war.
Mhm. Aha.
Nakita naman natin na sa mga susunod na araw after niya magbitiw, nagkaroon na ng sinagawa na yung budget hearing na kung saan binusisi ang kanyang confidential fund, intelligence fund.
Mhm. Mhm.
Tapos meron din mga, parang may mga somehow pinapakita ng gobyerno natin nakipag-usap na sa ICC para magsagawa ng preliminary investigation dito sa ating bansa.
Mhm.
And of course, alam naman natin na tatamaan doon ay ang ama ng ating Vice Presidente, o si former President Rodrigo Duterte.
Mm. Yun. Mhm. Mhm.
Tapos meron pa yung mga, I think sinilip niya yata yung pondo ng kapatid ng congressman niya, no?
Congressman Pulong.
Tapos pati yung Plano nilang ulitin yung tokhang campaign sa Davao City, parang pinigilan din. So, in other words, puro ano, kumbaga man, barado, ano, yung mga naisisagawa ng mga pamilya Duterte. Parating, kumbaga, ni-scrutinize o kaya minomonitor ng administrasyon.
So talaga may pinaghuhugutan si Vice President Sara Duterte. And speaking of pinaghuhugutan, nagpapatuloy ngayon, Prof, yung ika-9 na pagdinig ng House Quad Committee at actually, kanina pinagtatalunan nga ng mga kongresista yung hindi nga pagdalo ng ama ni VP Inday, si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano magiging implikasyon nun nito, magiging mga konsekwensya ho nito sa political landscape po ng ating bansa?
Well, hindi ho natin alam kung ano ng plano ng pamilya Duterte, no? Ganitong sabay-sabay yung pagbanat sa kanila, no? Sa mga miyembro ng pamilya nila.
Kaliwa't kanan, no?
<laughs> Yung dagok, ano, sabay-sabay ho eh. So kaliwa't kanan dun sa dating Pangulo, tapos kay Vice President. Hindi natin alam kung anong kasunod. Pero definitely, kung meron ho man itong epekto sa kanila, yung pong imahe nila ay tingin ko matatamaan dito. Siyempre, alam naman natin, nung mga nakaraang taon, pag sinabing Duterte, mataas po sa survey ratings. Oo, lalo na nung kahit nung pababa na sa pwesto yung dating Pangulo, no? Mataas pa rin yung kanyang ratings. Kung meron mang tatamaan, ito ho yung unang-una sa lahat, yung kanilang popularity.
Yun.
And yung recent survey na sinagawa ng mga survey firms natin, parang pinapakita na nagkakaroon ng ano, bahagyang ano, kumbaga man dent sa kanilang popularity. Nagkaroon ng slight na pagbaba. O lalo na kay Vice President Sara Duterte. Ay, actually, hindi slight eh. 10, 10, I think 10% or 10 points. So, malaking ano ho yun, ano, malaking epekto. So, yun ang unang-una ko nakikita, no? Ngayon, kung ito ay paano ito magta-translate sa darating na midterm elections, makikita natin, malalaman pa lang po natin.
Iyan. So may posibilidad pa rin na makaapekto ito sa midterm elections, di ho ba, Prof?
Kung magtutuloy-tuloy po ito, yung pagbanat sa kanila ng administrasyon at mga kaalyado ng administrasyon.
Kung magtutuloy-tuloy. And lalo na sa Monday, Prof, mag-i-start naman yung hearing sa Senado at inimbitahan si dating Pangulong Digong.
Oo nga. <laughs> Yun nga, sabay-sabay. Hindi ko alam kung alin doon ng kanyang attendant. Kasi I think yung nag-request yata, nagpatawag ng hearing ay mga dating kasamahan ng ating Pangulo, no?
Senate. At
Ang nag-propose ay si Senator Bato de la Rosa at saka si Senator Bong Go yata.
yeah.
Pero parang Yung liderato ng Senado parang ayaw na ibigay sa komite nila yung ano.
Aha. At ang magpe-preside at inatasan mag-preside is Senator Koko Pimentel, which is siya ang Senate Minority Leader. Eh, batid naman natin, di ba, may faction ng PDP Laban.
Ay, tama ko kayo dyan. <laughs> Parang ano, napaka malas ng ano, no, ng pamilya Duterte ngayon, ano, kasi parang lahat ng pwedeng ano, yeah, opo, hindi pabor sa kanila.
So, on all sides. Aha. Alright. Nako, sige, pero aantabayanan ho natin ho, Prof, ang mga susunod pang mga kaganapan na come this Monday, kung ano na ang kahihinatnan.
Opo.
Saan nga ba hahantong ang tagpong ito, Prof? Marami pong salamat sa inyo pong pagpapaunlak ng panayam. Magandang hapon po, Prof. Sa uulitin po muli.
Salamat po, sa ulitin po.
Salamat po. Yan po si Professor Dennis Coronacion, isa pong political analyst mula po sa University of Santo Tomas Political Science Department. Siya po ang chairman ng nasabi pong departamento.